Tara at pag-usapan natin ang pagsagi ni Gerald sa kotse ni Paulo habang nag-aantay ito kahapon kay Kimmy sa showtime. At ito nga ang dahilan kaya hindi siya nahatid ni Kimmy dahil nagpaayos pa siya ng sasakyan.
Welcome to Crom Cee Story.
Si Gerald kahapon ay medyo uminit ang ulo sapagkat nauna na sumundo si Paulo kay Kimmy. Kasi hindi pa tapos ang showtime ay talaga naman siyang magtiyagang nag-aantay. Pagkatapos ng pagbalik niya ay nasagi ni Gerald ang kotse ni Paulo. Hindi natin sure kung sinadya ba ito. Medyo sumakit ang puso ni Kim at nag-alala din sa nangyari kaya hindi makapokus sa showtime kahapon sapagkat inaalala niya si Pau baka siya nasugatan sa insidente na ito. Na ito nga ang mga nainis na fans kay Gerald. Sabi naman ni John Bolivar, kapal na mukha mo Gerald na yan. Sinuka ka na niya tapos lunukin ka ulit. Naku, kawalang hiya na yan. Di maganda, parang si Paulo na ang iniwan mo, hay. Sabi naman ni Eleanor Moro, correct. Paulo, don't ever permit that Kim will be partner to those people na hindi ka mahalaga to the girl with a pure heart. Sorry Gerald, mahal namin si Paulo para kay Kimmy lamang. Sabi naman ni Dilalia Dusar, nagtiyagang maghintay si Paulo ng mahigit isang dekadang magtrabaho si Kim. At ngayon sila easy-easy lang. At ngayon huwag kayo magpaparamdam. Huwag na uy, hanggang dulo ang suporta ng KimPau fans sa kanila. Sabi nga ng isang kanta na paboritong kantahin ni Paulo, binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. Kaya huwag kayong manggulo. Happy at kontento na kami at di kami magsasawa kahit araw-araw pa silang may ganap. Yun ang aming kaligayahan. Bayaran mo ng lahat, Gerald, ang abala mo kay Pau sapagkat si Kimmy lang talaga ang mahal niya. At gagawin niyang lahat kahit makipagpatayan pa sa iyo yan. Sobrang kinakabahan si Kimmy sa nangyari kaya talagang nag-alala siya. Yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.